Hello guys, kumusta kayong lahat? Nandito ako sa aking ano, sa aking mga kamuting kahoy. Ang aking kamuting kahoy na matataas na. Magaganda na, guys. Ayan o, ang ganda no. Matataas na eh, malulusog na. Mula nung inulan siya, lumusog siya lalo. Lalo siyang lumusog yung aking mga kamuting kahoy. Ito pa. Ito yung aking pinakaunang tanim. Ito. Ito yung pinakauna. Ito rin unang haharvestin. Mag-harvest. Ito yung una. Kasi yun ang unang tanim ko eh. Pangalawa to eh. Okay guys. Kumusta kayong lahat? Bago nyo pala tapusin yung aking video, bago nyo tapusin yung panonood yung aking video, yung mga baguhan pa lang dyan na nakasilip sa aking munting vlog, munting video sa aking channel, yung nanonood ngayon, please, huwag mo kong iwan, huwag mo kong iskipan. <laughs> Nangangailangan ako ng tulong mo. Mag-subscribe ka muna at saka pwede ka mag-like, at saka pwede mong i-share yung aking video. Yung nandyan, ikaw, yung bago ka dyan, bagong nanonood sa akin, subscribe ka muna para madagdagan yung aking channel. Okay, guys, kaibigan. Yung si ano, shout out sa'yo. Sino ba yung pangalan nun? Jake? Di ko alam yung pronunciation ng ano mo eh, ng channel mo eh. Ang spelling ay Jeac. Jake o Jace? Di ko alam. Channel, ganyan. Padi, kumusta? <laughs> Shout out sa'yo, Padi. Yung nasa ano, sa Dasmariñas. Yung laging nagbibideo ng Dasmariñas. Kumusta sa'yo? Security Nature's Lovers TV. Kumusta? Shout out sa'yo. At saka si Marilyn. Si Marilyn yung bago. Yung bagong subscriber ko rin, si Marilyn. Marilyn. Di ko maano ang apelyido.
Chongko, Marilyn Chongko. Hindi ko alam, basta ikaw bago, bago, Marilyn. Shout out sa'yo. Bago kong ano, bago kong friend sa YouTube. Salamat sa subscribe, pag-subscribe sa akin. Okay, guys. Saglit lang. May explanation ako sa inyo. <laughs> Kung paano ba. Ito, tingnan nyo na lang sa akin. Okay, mamaya-mayang konti. Okay guys, meron ako sa inyong ipapaliwanag yung sa aking tanim na upo. Paano ba malalaman ang isang bulaklak, ang bulaklak, kung babae o lalaki siya? Ipakikita ko sa inyo guys kung ano ang babae at saka ano yung lalaki na bulaklak. Saglit. Akala kung ano yung nakita ko. Ito guys. Ito. Nasaan ba? Ito ang babae. Kasi paano ko masasabi na babae? Kasi may bunga. May bunga siya. Yan ang babaeng bulaklak. Yan. Ito guys, ito yan. Ito may bunga. Ayan. Tapos, ang lalaki naman, ito guys, papakita ko sa inyo, saglit. Ito naman ang bulaklak ng lalaki. Hindi ko makita yung mukha ko. <laughs> Mukha kong kiganda-ganda. Joke lang. Ito. Ito ang lalaki, ang lalaking bulaklak. 'Di ba walang ano, wala ritong bumubukol dito. Ibig sabihin ito, lalaki. Kasi pag may bumukol dito, babae. Ito yung lalaking bulaklak. Ito. Okay guys, naintindihan? Yan yan, ang lalaki. Kahit saan tanim, yung may mga bunga, makikita at mahalata mo yung babae at saka lalaki. Kahit sa kalabasa, kahit ano, kahit sa ampalaya, kahit saan, yung bunga. Yung namumungang tanim, namumungang gulay. Ang lagi niyan, pag namulaklak, babae dito, may nakabukol. Ang lalaki naman ay ganito. Wala laging bunga. Okay. Katulad dito guys, explanation ulit. <laughs> Ayan, di ba may maliit na bunga? Yan. Yan ang babae. Di ba? Tapos ito yung bulaklak niya sa babaw. Yan ang babae. Yan, katulad dito. Yan, katulad dito. Ito yung babae. Asa ba? Ito, ito yung babae. Ito ang lalaki. Yan. Di ba walang bumubukol? Yan, wala rito. Wala. Kasi yun ang lalaki. Kaya lang, oh, tumitiklop na yung kanyang bulaklak eh. Ito yung babae. Di ba ang laki ng pagkakaiba? Yan. Ito yung lalaki, guys. Ito yung lalaki. Ito yung babae.
Babae ito, ito. Katulad dito, mayroong ito. Lalaki to. Okay. Alam niyo na guys ngayon kung alin ang lalaki at saka ang babae na bulaklak. Kasi mayroong ano eh, mayroon diyang iba dyan na hindi alam kung ano ang lalaki na bulaklak at saka ano ang babae na bulaklak. Yon. Karamihan, mahalata naman yan guys eh. Mga tanim na gulay, yung mga namumunga, namumungang gulay, malalaman niyo, mahalata na. Kasi bago bumuka yung bulaklak, sa babae, mayroon siya makikitang doon sa tangkay niya na bumubukol. Tapos doon sa lalaki naman, ganyan lang, tapos bulaklak na agad. Yun ang lalaki. Okay. Yan guys. Sa ano naman, sa kamuting kahoy. Ito. Eh, automatic na to, may laman. <laughs> Wala na yung inaano kasi hindi naman to gulay eh. Ang mga root crop to eh. Pag root crop, eh, siguradong may laman na yon yung ano niya, sa baba yung lupa. Hindi katulad ng gulay na mayroon talagang may lalaki, may babae. Itong mga root crop na katulad ng kamote, kamuting kahoy, eh, automatic na yun, may mga laman yon, may mga bunga sa ilalim ng lupa. Automatic na yon. Pero sa gulay, gulay na may bunga, yon, kakaiba. Mayroong lalaki, may babae. Okay guys. Yung nag-ano ko, nagtanggal ako ng damo, konti lang ng damo para mabawas-bawasan. Malinis na dito, wala nang damo dito. Kaya lang mayroon pa rin nagkakaunti. Yung nag-iisa, nagtatag-isa, ano, nagtitig-isang damo. Binubunot ko na rin yon. Pero yung kanina, nandoon, siksik yung damo, tinanggalan ko na. Yun lang naman ginawa ko, guys. Pinaliwanag ko lang sa inyo yung bulaklak ng lalaki at saka babae. Okay. May konti lang tayo, guys. Pahinga muna tayo kasi tanghali. Hello, guys. Nandito na ako sa bahay, nakauwi. Nawalan ako, no? Nag-battery low. Doon sa pinagtataniman ko. Nag-ano ko, nag-shutdown yung battery ko. Okay guys, yun ang ginawa ko doon. Dito ko na lang tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. Subscribe kayo yung mga hindi pa nakaka-subscribe.
Yung mga bago pa lang dyan, yung nanonood pa lang dyan, please subscribe. Tsaka yung mga bago at saka sa luma, salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat. Tsaka guys, okay, nandito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!